Hello mga kapiti! Ako si Brianna. Good morning! O, bate ate? Hi! Hi! Bate mo ako ate? Mama! Ikaw, mama! Mama! Hey guys, the birthday ko, nag-photoshoot kami dito sa... Kasi Chelsea Charles ng my Ito yes, na aura. Nag-aura kayo. Wait lang. No. Wait lang. Ito kayo. No. No. <laughs> no. No. Pembentukan Pembentukan yang mana? Di Oh, pembentukan uh, Oh picture. Oh Oh <laughs> Selamat tinggal! 21 21 kan? 21? Ya, nombor 21 Selamat tinggal! Selamat tinggal! Selamat tinggal! Dah ulan po. Take out lang kami kasi na wala. Kailangan na natin ng na bahay. Diba? Um, ginawa namin, nag-photoshoot, yes. nag-grocery, yes. nag-DIY, yes. then Jollibee. Yan lang ang ganap, yung ganap namin sa birthday ko. Bumili na. Yan lang. It's my Thank birthday. You. <laughs> Thank you for the